Ayan na po si Mrs. Nenita C. Santos.
Ang sarap dito, presko.
Ay, ganun ba?
Napaka-presko.
Ano ang feeling? Ano ba ang feeling nyo sa ngayon? At namamasyal kayo sa mini park.
Sa Luneta nang walang pera.
<laughs> Grabe, paulit-ulit. Huwag niyo sasabihin wala kayong pera.
Ay, marami akong pera.
Yun. Dapat marami pera.
Para magkatotoo.
Yan, ganun. Ganun.
Marami akong pera.
Huwag niyo lalakasan. Huwag niyo lalakasan yung ano, baka mamaya marinig ng mga kapitbahay, ma-hold up kayo. <laughs> O, baka makanal kayo. Ano ba yan? Ay, meron na kayong kasabay doon, mga senior. Oh, may baston din, oh. Pero walang trolley. Ah. Oh, makakanal na. Kumusta naman yung kabataan nyo nung ilan ba maliligaw nyo bago si tatay?
<laughs>
Ha? Sino ba una naligaw sa inyo before si...
Tiyuhin ni Albert Martinez.
Wow! Sino doon? Sino doon?
Secret.
Wow! May pa-secret-secret pa kayo, ha? Sinong tiyuhin ni Albert Martinez?
Ano, kamag-anak nila yung kapitbahay namin.
Ay, ganon. Niligawan kayo?
Maring Ophel.
Oh, ano sabi niyo?
Eh, nakilala niya ako.
Mga ilang taon kayo nito?
Mga 15, gano'n.
Wow! Batang-bata!
Batang bata.
Oh. Tapos, ano nangyari?
Sabi ko, "Huwag mo akong istorbohin. Nananahi ako."
Ah, ibig sabihin, 15 anyos pa lang kayo, nananahi na kayo?
Oo.
Ano naman tinatahi nyo?
Bestida.
Wow. Marunong pala kayong manahi ng bestida. Bakit hindi nyo ako tinahian ng bestida?
<laughs> Para maging bading ka.
Ay.
Ayan po, buti pa kayo. Malakas.
Oh, tsaga-tsaga lang.
Hindi makalakad.
Tsaga-tsaga lang, makakalakad din yung tatakbo tayo.
Tagal.
Inhale, exhale. Ay, ang sarap ng hangin, no? Oh, tapos, ano nangyari kay, ano, yung pangalan ng Danny Martinez.
Danny. Oo.
Oh, binasted nyo, ano?
Oo, binasted.
Bakit?
Ayaw ko pang magpaligaw, bata pa ako.
Ay, gano'n. Eh, si tatay, ilang taon kayo niligawan?
Alam mo, si tatay, pinakilatis ako kay Nanay Tentang.
Oo.
First time na nakita ko ni Nanay Tentang, sabi raw kay tatay, ay gusto ko siya. Kasi ano ako eh, from the
Ah, from the province.
province.
Oh, tapos,
Dalagang Pilipina.
dalagang Pilipina. Oh, ano nangyari?
Kasi ang daming may gusto kay tatay.
Oh,
Oo, nung binata siya, pikutin siya, sabi ko.
pogi ba si tatay nung kabataan niya?
Pogi siya, tsaka ano, drawing.
Maporma?
Mga babae lumiligaw sa kanya.
Ay, ganun ba?
Sabi ko, kakapal ng mukha niyo. Sabi ko sa, muntik na nga mapikot.
Ah, bakit?
Bakit kamo?
Bakit?
Eh, pauwi na ng Pampanga. Kasi nasa Pampanga ako.
Oh,
Eh, kasabay niya yung girlfriend niya dati.
oh,
Tapos, ano, paalis na <laughs> yung bus. Sandali lang, iiyak.
oh.
Gumawa siya ng alibay niya, hindi na umakyat sa bus.
Ay, gano'n, tinakasan niya, gano'n.
Oo, sabi niya, muntik na akong mapikot, sabi niya.
Oo.
Dinikitan ako ni, ang pangalan niya, ano, si Corazon.
Corazon, anong apelyido?
Hindi ko alam ang apelyido, Corazon lang.
Oh, sige, cut muna tayo ha. Part 2. Wait.